Bukas na ang klase ng mga estudyante sa mga pampublikong paaralan sa Lunes a 5 sa buwan ng Oktubre. Ilang mga magulang nag-aalala sa mabagal na internet connection. Si Sweeden Velado Ramirez sa detalye. Rise and Shine, Sweden!
Sa pagbubukas ng klase sa Lunes, hindi na sa paaralan at silid-aralan ang tuloy ni Yoj. Mananatili lang siya sa kanilang tahanan para mag-distance learning gamit ang kanyang printed self-learning modules. Ayon sa Kagawaran ng Edukasyon, 59% ng mga pampublikong estudyante ang gagamit ng printed modules bilang learning delivery modality dahil karamihan ay wala namang gadget o internet connection sa bahay. Kung mayroon naman, maaari silang mag-online learning gamit ang online digital modules. Ngunit sakaling may gadget gaya ng cellphone o tablet pero walang internet connection, pwedeng gamitin at i-download ang offline digital modules. Ang isa pang learning modality ay tinatawag na blended learning, kung saan mag-aaral gamit ang printed modules at manonood ng educational programs sa TV school na e-ere sa government broadcast channels gaya ng PTV4.
In collaboration with the parents, they will be given the authority to decide kung ano yung gagawin nilang distance learning delivery modality. So, ang nagde-decide, mga paaralan.
Handa na ang teaching area at class schedule ni Teacher Dang. May access na rin ang kanyang computer sa lahat ng mga aralin na ibibigay sa mga estudyante base sa itinakdang learning plan ng paaralan.
Dito po, kapag meron po kami mga lessons na ibibigay po sa kanila, dito po namin ilalagay sa classwork. Ito po yung mga list ng aming estudyante gamit po ang kanilang mga DepEd account. Ayan. Ginawan po sila ng DepEd email ng ating paaralan, na sa ganun po ay mabilis po silang makakapasok sa ating klase through online.
So kung mapapansin ninyo, para sa Monday, magsisimula ang araw ng mga estudyante ng pag-aaral ng module para sa English, 90 minutes. 90 minutes din ng module learning para sa subject na math at 40 minutes naman para sa mother tongue-based learning. At kung mapapansin nyo dito, susundan sila ng TV school, 30 minuto para sa math at 30 minuto naman para sa mother tongue-based. So itong TV school ay kanilang additional learning ng mga public school student at ma-access nila yan sa ating mga government media channel.
4 na araw bago ang balik klase, tuloy-tuloy pa rin ang paglilimbag at pamamahagi ng printed modules at textbooks sa isang public school sa Parañaque.
Yung mga magulang na hindi makakuha, home delivered namin sila. May partner kami na taga-barangay who will be delivering yung modules namin.
Sasabak pa lang sa distance learning ang public schools, pero ang ilang private schools sinimulan na ito noong Agosto pa lamang. Kumusta naman kaya ang kanilang karanasan? Alamin sa huling bahagi ng aking ulat serye. Sweeden Velado Ramirez, para sa Bayan.